Ewan ko po.
Daya mo ah. Sabi mo, pagka okay na, ah, pag, paghanda ka na. Grabe.
Kung papayagan po ako nila mama.
Magpapaalam naman tayo ng maayos eh. Mabait man pati si mama mo sa akin. Papayag yun. Malakas tayo dun. Malakas tayo dun. Ano? Pagod? Gusto mo sumandal sa balikat ko? Pwede naman. Ah, wala pa naman order natin. Habang naghihintay tayo. Sige na, please. Pakiligin mo naman ako. Kahit isa lang. Para naman mabuhayan ako dito. Hinang-hina na ako. Vheanzy.
Okay.